Hi guys. Good morning. Og nag-ulan mi guys, pero mo lagi guys pag inani among panahon guys. Mag-ulan, walay adlaw, mao pod na guys mag-warning pod mi og tornado watch. Kaya lipay unta ka guys kay mag-ulan, pero mahadlok makuan sad guys, mahadlok sad, hadlok sad kay nay tornado watch. Og gahapon guys, um gitabangan kog limpyo sa akong garden oh. Kay bag-o lang ba ko naguna dinhi, grabe na pud ang sagbot. So akong amiga nianhi lang siya og gitabangan ko guna. Dali ra kaayo paspas kay sa muguna guys. Oh. Nya kay nag-ulan naman pud ta guys. Madali ra pud ni masagbot. Atong mga atsal oh, ambot atsal oh, atsal diay ni guys oh. Basta inana ang mga bunga. Kuan namunga na. Ano na yung mga bulak. Unya guys, ang atong batong sagol na dinhi guys o batong nga katong mugbo. Batong nga mugbo o kanang batong nga tag-as. Nagsagol sila dinha na. Nagkuan na ni, nagsagol-sagol na ni guys nya. Ang atong okra guys. Walay adlaw man atong atong video kuan. Murag ngit-ngituan sa kay resulta ning video ani. Nya atong talong guys. Gwapa ang talong. Kay dinhi man gud guys, ano, gi-compost pod nako ni siya. Daghang bunga atong siling ano, ah, siling haba. Mao ni ang nahitabo sa atong garden. Namunga na ang kuan, atong si ano, ang batong. Ang kamunggay, daghan kitag kamunggay oh. Kinsay gusto kamunggay oh. Green na green ang atong kamunggay. Nya na ang atong kuan, unsa man ni at na pitsay. Ako nang gihayaan yung pitsay guys. Nya na pay mga kuan din na guys, oh, atsal katong nanurok dito sa paso. Ako na lang gi kuan, ako na lang gibalhin. Dayon guys, daghan tag kuhaonon nga kamatis. Nagkuan ko guys, nagpayong kasi nag-ulan man, nag-ulan man. So nagpayong-payong si si ako. Mm. Nada guys, labong na diha atong kamote guys. Dayon ang atong mga uh, luya nanubo na pod. So man akong gitanom gahapon oh. Kaning mga kuan kay nayelo na siya sa kainit. Ya karon nag-ulan na pod. Kaning mga atsal dira guys, nanurok ra na. Dayon nagtanom na dinhi kuan kanang ah uh, Talong, talong ni siya nga green. Gibalhin nako ng kanila guys, gibalhin nako ni kay didto man ni siya sa ilalom sa kuan eh, sa kamunggay nya wa na initan. Ong kamot daghan gyud kay tag kuan guys. Uy, grabe kay ni siya nga klase nga kamatis. Yan na na po'y nahinog dito guys. Oh. May nahinog na doon guys, kani gyud siya grabe oh. Oh, nana guys, magharvesta og kuan guys. Magharvesta og kamatis. Oh, daghan kay tag kamatis gyud. Kuan naman brato ra magud ang kamatis, manang wa gyud unta ko'y plano magtanom niya unsaon nanubo man ni guys. Oh. Nati harvestin dito nga kamatis. Hinog na. So, dinhing dapita guys, so pa nako ni gilimpyuhan. Grabe ang kuan ani. Kanang dili makuanan hanginan, o mainitan hanginan ba. So karon kani natay balanghoy diri guys. Natay duha ka puno sa balanghoy. Oh. Wala gilimpyuhan nako diha guys, hayag-hayag na kay putol nako ang kamunggay. Kay daghan pud kay tag kamunggay uy. Kay diri guys, una pud tay batong. Um, asa nagkalandrakas day ning batong diri oh. Nakalandrakas na patay mani. Atong mani diha guys oh, gikaon nagkuano naka, nabalik na siya og dahon. Gikaon na og rabbit. Dayon ang atong saluyot, wala kayo naka okay balo ang saluyot wa kay siya nadagko. Tungod sa kadaghan naghuot sila diri guys, badaghan kay mga tanom. Ay nako, maghimo pa tag trellis aning atong kaning batong oh. Nya kuan guys, nati cucumber dito gihimuan na tog trellis katong gibutangan nako hagdan-hagdan guys, naa na siya bunga. So mao lang na guys no, kuan gyud guys, makapawala og laay pag nakay garden bitaw. Uy, nag-ulan na po. Pag nakay garden guys, mawala imong kalaay. Gawas lang ka, nya labi na nanay bunga ug kato imong gitanom nabuhi na. Ay, ang saya-saya. So guys, oh, namunga na atong batong. So mao ni guys, nagkalandraka sa atong mga tanom diri guys. Mulusot ta diri. So man na atong mga oh, hinog na pud oh, manguha ko kuan kanang kamatis. Basta kay ay tuod day guys, nakapalit kog kapayas. Hinaut unta makabunga pa ni siya ba, kanang makabunga pa gyud ni nga di maabtag winter. So yun guys, atong kapayas. Sana makabunga gyud siya. Late na ko nakatanom kay bag-o lang pud ni nasa tindahan pud. May gani nakapas nakapas mi ba nga naay naay kapayas. O guys, ang atong Kuan kanang sa pani ang sayote, hangin kayo guys kay gaulan ang panahon. Nara guys, so nay bunga ang sayote. Galin galinyaw diri ang bunga guys, pero ambot ba dili man siya makakuan ang uban kay matanggal, wa ko kabalo kung ngano. So may naa na pud tay kuan guys oh. Naa na pud tay hinog diha nga kamatis, daghan oh. Kamatisan na oh. Daghan na gyud tag kamatis ay dili siya mo kuan gyud, ako man ning putdon. Ang akong ipabilin katong sayote nga ang bunga niya pareha na ni dako gyud ang bunga. Ako ning putdon kung di na siya mo matanggal lang gihapon na ako nang tanggalon. Dara atong batong guys, so basta nagkalandrakas. Ug nagtanom ko usab og kuan guys agay. Ano ba? Ano man? Nagtanom ta usab og zucchini kay hapit naman ni siya oh. Hapit na ni siya, sipad ni siya bunga pero nagtanom ko og usab. May na dito'y bunga sa atong mga lemon oh, daghang bunga ang lemon. Nakatago ra diay ni sila. Nya ang kaning sayote zucchini diri. O kani pod guys oh. Pag hapit na na siya pod makuan guys, magtanom na sad kog otro para nako ipuli. Wala guys, nagkalandrakas man atong garden no eh. Nindot na akong ano guys, mga tanom kasi kuan init na ba, di pare sa katong kuan nga o init tugnaw. So ang tanom pod mataranta. Nara guys, oh, batong na siya guys, guys kanang green beans bitaw. Hindi na ako gitanom. Pagkagubot na lagi sa garden ay gamay ra man akong garden guys. Oh guys, oh, green na green na ang garden. Oh, napaday ko diri guys, una ko yung mga tanom diri nga. Napatay kuan man siguro ni green na siya nga talong. Dayon natay duha ka punuan diri nga okra. Hala, mao diay ni siya guys oh. Mo man siguro mo kaon sa tanom. Mangaon sa akong tanom ay basta ano guys, nitago, nitago. Basta bitaw kuan kanang inani ang panahon daghan kay mga kanang murag apan-apan ba. Apan. Mukuan mangaon sa tanom, mga gikaon gikaon akong kuan oh, gikaon akong uh, talong. Nag-ulan na gyud guys niya manguha akong kuan, manguha ako og kamatis. So mao ni atong garden guys. Puno sa mga dahon. Grabe jud ni siya nga kamatis. Basta kandi man gud nga kamatis, mao ni akong gibutangan og kids kay siya ang nalain. Pero gan tanawan niyo guys oh. Grabe mo mutaas siya ba? Mukuan pa siya sa kamunggay oh, daghan siya bunga. Mo na guys, basta i-compost bitaw guys. Wala na ba ko nagbutang og kuan ani ako akong garden, mga fertilizer. Da ako yung mga fertilizer, organic fertilizer, pero na ko gibutangan kasi sige ra ko ga-compost. So Mo ni ang resulta. Yang ang bayabas na to guys na bunga. Dayon kuan ka ng akong gikuhaan guys ba kay galabong nya init kay bitaw mi mutago ang halas, so akong gipangkuhaan. Nya naa na siya bunga. Naa na siya bulak, mara pud na diyang dapita. Okay guys, nag-ulan na gyud mi guys. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Bye bye.